Ito, ikaw, Jem, desidido ka na sa ano? iPad Pro?
Mm.
one hundred percent ka na dun.
Pang-edit din yun eh.
Ending nun. Paano yung pinag-iipunan mo?
Oh, hindi. <laughs>
Paano kukuha ng iPad Pro nang wala kang idea?
Wala.
Sabay sana kayo ni Jaden, kulang ko eh.
Pasko.
Anong tagal pa? Sa Pasko ka pa, Jaden, magkaka-cellphone ng malupit.
Yes.
Pangarap mo ba yun, Jem?
Ikaw, Jaden, pangarap mo ba yun? iPad? Parang ako nahihirapan sa sitwasyon mo, Jem, eh. Kung mag- iniisip ko rin kasi mag-iPad, di na lang ako mag-iPhone.
Ba't nahirapan ka? Makati kasi yun. Kano ba yun?
Alin? Makati ang?
Mahal, mahal monthly yun eh.
Alin?
Yung iPad.
Bakit? Magkano ba yung total nun? Di ba tinignan natin parang fifty plus lang?
Eh, do you love me?
Oo. Dalawa kasi yun, may cellular, cellular, yun yung pwede lagyan ng SIM eh.
Froze.
Meron ding wala.
Ah. Di naman siguro kailangan ni Jaden ng cellular. Ikaw kailangan mo yung cellular.
Mm.
Kasi di ba sabi mo sa akin, pag tumawag na doon na lang ano, doon mo na lang din sasagutin.
Wala naman tatawag sa akin eh. Yung benefits pag walang jowa. Hindi ko alam. Ayos na kayo?
Umalis na kami. Facial lang, real quick.
Okay! Pasalubong! Shawarma!
Anong pasalubong?
Ano?
Anong pasalubong? Jaden, ikaw, anong pasalubong mo?
Laro tayo dito eh. Tapos na ako mag-record.
Jay. Pasalubong, skinny saver?
Sino siya? Wala ka naman tutoy.
Pwede yung pasalubong yun. Ah, asan ate mo?
Hindi lang.
Ate mo? Andiyan kanina eh. Ikaw na lang mag-abot, Jem.
Now?
Ito, pambiling gamot ni Mama.
Kami na.
Oh.
Bayaran.
Susubukan ko na to, Jem, oh.
Part three. Ha?
Magaganto-ganto na ako.
What's up, vlog?
Yeah.
Welcome to my guys!
Yan. Diba? Subukan natin para dun sa isa kong channel. Tingnan natin kung ano mangyayari.
Eh?
Saan pa?
Tulog.
Saan, saan ba kayo?
Diyan lang, S M lang.
Ay, twenty yan, Jem, ah.
Mabilis lang.
twenty.
Di alam ni James. Saan ba yan? Sana nakalis na kami kaagad kung nasa amin yung quarantine pass. Nakila Ella kasi. Ay, 그래서인지, 그래서 자꾸 볶았은지, 그놈은 언젠지, visit. Tayo-tayo lang tayo, mamaya. Tulog si nanay. So na kami nung...
Mm.
Nay. Pa-facial lang, Nay.
Ah, pa-facial kayo?
Ah, Nay. Mabilis lang yun, Nay. Sige, me. Ingat. Uwi na lang kayo. Facial pa nga. <laughs> Baka facial. Facial pa nga. Grabe yung buhok ko. May sarili ng buhay, oh. Para magalamay ng pusit. Galamay ng pusit. Oh, pusit. Baka siya naliligo eh. Dalawang araw na eh. Okay, pero babalik din kami kaagad. Wait lang.
Dami edit nito. Edit ko pa ba to? Wag na. Dire-diretso na to, no? Panoorin nyo naman eh. Lang. Ang lapit naman na ito. Si James nag-drive nito eh. Ang hirap talaga kapag isa ang habit. Nice ba niya yung side mirror? What's good, YouTube? It's your boy Pinuno. Alam ko ayaw nyo ng mga ganitong klase ng content. Alam ko ayaw nyo ng mga ganitong klase ng content sa channel ko. Pero kailangan ko siyang gawin. Para kanino ba? Kilala nyo naman ng lahat. Kasi karamihan sa mga nakasubscribe sa akin, nakasubscribe din sa kanya. Karamihan sa mga warrior members ko, eh member din niya. Para kanino ba tong video na to? Para kanino ba tong special vlog na to? Para to kay Ninuno, A K A si James. Kapatid ko siya, bunso namin kapatid. Tsaka gusto ko kasi makita yung reaction niya. Alam niyo yun. Kung napanood niyo yung mga unang clip na kinakausap ko siya na... Yan, seatbelt lang. Yung kinakausap ko siya sa mesa namin, tapos tinatanong ko yung review ng iPad Pro. Kung narinig niyo yun. Nasa, um- nasa unang clip yun. Tinanong ko siya. Tapos ang dami niyang sinasabi tungkol dun sa iPad Pro. Tapos makikita mo talaga sa mukha niya, tsaka kung paano siya magsalita na pangarap niya yung iPad Pro. Tsaka lagi naman niya binabanggit sa atin yun, di ba baby? Mga, yung mga nakaraan pa. Tapos may mga joke-joke pa siya na ano yun, bibilan ako ni Kuya, ni Ate Jasmine ng iPad Pro. Parang engot na, parang siyang engot. So ngayon, tinanong ko siya, sabi ko, Jem, kailan ka ba bibili ng iPad Pro? Tinanong ko kung magagamit niya ba talaga yun, anong silbi. Sinabi naman niya na talagang magagamit niya, na mamamaximize niya yung silbi ng iPad Pro. Tapos tinanong ko kung kailan siya bibili. Ang sabi niya, wala pa siyang pera, wala pang ipon. Kasi kung hindi niya, kung hindi niyo na itatanong, yung si Ninuno, yung mga kinikita niyan sa YouTube, pinambabayad niya ng bills. Katulad kanina, na, narinig niyo, di ba, nag, nagbigay ako ng pambiling gamot ni Mama. Kasi yun yung sinushoulder ko ngayon, yung mga ganyan. Tapos, ngayon sa bahay, sila naman yung nagtutulong para sa kuryente, tubig, o kung ano pang ibang bills. Kaya yung sahod niya sa YouTube doon napupunta. So ending, hindi siya nakakapag-ipon para pambili ng iPad Pro niya. So ngayon, James, Ninuno, tutuparin ko yung pangarap mo na magkaroon ka na ng iPad Pro. Hindi ko sinabi sa kanya, kita niya, di ba, nagpaalam lang kami ng facial. Wala, wala talaga siyang kaide-ideya. Pero three days pa bago yung birthday niya, three days pa. So, yun nga. Bibili ko siya ngayon ng iPad Pro. Tingnan natin lahat kung anong magiging reaction niya. Kaya samahan nyo kami. Ngayon, nagde-drive pa lang ako. Papunta kami ngayon ng S M Sucat. Yun lang yung pinakamalapit. Kasi pag punta namin doon, uwi din kaagad, tapos ligo. Alam niyo naman, takot ako sa virus. Ayoko maglalabas ngayon kung hindi naman importante. So, three days pa bago yung birthday niya. I-advance ko lang ng bili. Iniisip ko kung bibigay ko na kaagad o sa mismong birthday niya.
Ah, nasa mall na kami ngayon guys. Mabilisan na lang. Buti nakalusot kami dun sa quarantine shit, quarantine shit na yan. Um, di naman kasi kami talaga magtatagal dito. Di ba? Gaya nga ng sinabi ko, kung di naman importante, hindi kami lalabas. Eh, importante ito kasi once in a lifetime lang yung birthday ni Ninuno. Malay natin, last na. Hindi, joke lang. <laughs> Malay, na, malay natin. Malay natin, last birthday na ni Ninuno. <laughs> Hindi, biro lang. Yun nga, gaya ng sabi ko. Kung di rin naman importante yung gagawin niyo sa labas, huwag na kayo lumabas. Ito, mabilisan lang naman to. As in, real quick. Bili lang kami ng iPad, di na nga kami kakain dito eh. Tapos, uwi ka agad, di ba?
Oh, James ah.
Perwisyo ka.
Mukhang ano ah.
seventy thousand? Ay, tapos ten thousand pa pa may ano kasama keyboard oh. Ano ba naman to si Ninuno? Perwisyo. Siyempre, lalagyan ko ng ads to para makabawi tayo. <laughs> Ay, luma yung specs na nandito.
Oo, oh, yan. twenty eighteen yan. Ito yung bago ko.
Sayang yun. Ito na lang bibilhin ko sa'yo, James. Perwisyo ka pa rin. Pero ito bibilhin ko sa'yo. twelve point nine inch iPad Pro na two hundred fifty-six gig. Wala ibang kulay? Sige, kunin ko na to. Itong two five six na sixty-five thousand. Pero huh. James ah, monthly kang perwisyo.
<laughs> Laking perwisyo. Oh, maghugas ka sana ng pinggan.
Hindi ko na yan. Monthly kang perwisyo. Monthly kang perwisyo. Lalagyan ko ng ads to para makabawi tayo. <laughs> Nakuha na natin yung dahilan kung bakit pumunta tayo dyan sa S M. Kung napapansin nyo, nakaganito na ako, tapos nakamas pa. Kasi nilalagnat na ako, baka mamaya may sintomas. Hindi, biro lang, biro lang. Um, ito nga, gaya nga na nasabi ko, nakuha na natin yung ireregalo natin kay ang Ninuno. Tayo, Team Pinuno, mga ka-warriors, maraming salamat sa inyong lahat. Kayo dahilan nito kung bakit kaya natin bumili ng ganito para iregalo kay Ninuno. Ito siya. Yan, ito yung ireregalo natin kay Ninuno. Galing sa ating lahat yan. Lahat ng subscribers ko, lahat ng miyembro ng pamilya ko. Ninuno, binuksan na namin ha, kasi kailangan namin ipacheck eh. Yan, tingnan natin siya. Yung ireregalo. Unahan na kita. Total, sa'yo naman to eh. Ako, ngayon ko lang hahawakan to. Pag napunta na sa'yo to, wala na, finish na. Hindi ko na siya mahawakan.
Pero yun nga, bakit ba binigyan ko si Ninuno ng, bago natin, bago ko pakita sa inyo, bakit ko ba binigyan si Ninuno ng ganitong klase ng regalo? Um, deserve na deserve ni James, aka Ninuno, na bigyan ng ganitong klase ng regalo kasi nakikita ko sa kanya na napaka-responsable niyang tao. Yung marami ako naiwan na ibang bills, alam niyo yun, siya na yung nagtutuloy. Wala akong narinig na reklamo kahit ano sa kanya. Kaya sobrang natutuwa ako, worth it siyang bigyan ng ganitong klase ng regalo. At saka magagamit niya to sa mga trabaho niya pa, sa pagsusulat, sa pag, pagre-record. Kaya alam niyo yun, sulit bigyan si Ninuno nito. Para masisira na. <laughs> Yan, Ninuno, worth it. Deserve mo to. Deserving kang taong bigyan ng ganitong klase ng regalo.
Ano lang.
Ha?
Ano lang.
Pangit lang, pero alam niyo yun, napakabait na tao niyan.
<laughs>
Wala akong masabi dyan, napaka-responsableng tao. Nakikita ko sa kanya yung sarili ko nung bata-bata pa ako.
Pero <laughs>
Pangit lang, pero wala tayong alam niyo yun. Ito siya, ay gagi, dami nalaglag. Sorry Ninuno. Grabe, ang ganda pala ng camera nito.
Yung charger lang yun. Mm.
Ayan oh, guys.
Parang sa iPhone.
Diba? Di ko natatanggalin yung plastic, kaya natin siyang ma-appreciate to. Grabe, ang ganda pala nito. Akin na lang kaya to. Ay nako, Ninuno. So, alam ko mamamaximize niya. Sulit yung pagbili ko sa kanya nito. At talaga namang matutuwa siya. Sobra siyang matutuwa dito. Dito lang ba to?
Mm.
Ano itong bilog dito?
Yung charger.
Yung kable?
Mm.
Panda leche-leche na. So, ah, mamaya na namin hahanapin yun. So, yun nga guys, napakita ko na sa inyo. Um, sana lahat kayo na nanonood sa akin ngayon, matuwa tayo para kay Ninuno kasi nakuha niya na yung gusto niyang regalo. So, yun lang, kita-kits tayo after three days kapag ibibigay na na kapag ibibigay na natin sa kanya to, tingnan natin kung anong magiging reaction niya. So, kita-kits. Ano re-regalo ko sa'yo dyan sa twenty-two?
Ha?
Gaming chair.
Bahala ka. Regalo yun.
Gaming chair na lang.
Yee.
Saan po pwesto gaming chair dyan?
Yan.
Saan? Kasya ba?
Oo.
Mahal naman ang pinipili mong gaming chair eh. Magkano ba yon yung pinipili mong gaming chair? seven K?
Oo, ata.
Pating mahal. seven K. Sa twenty-two na lang.
Yeah.
Ano ba yan pag in-order mo, kailan i-deliver?
Ay, hindi ko alam.
Hindi, di ba nakalagay doon sa description? Parang pag in-order, parang two, three days.
Baka kinabukasan din.
Ah. Ganda nga nun eh. May black, di ba? Tsaka red.
Mm.
Na lang. It's twenty-two. Wala eh. Ang budget eh.
<laughs>
Ubus ni Papa eh.
Pinuli ko na.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Guys, ito na uh, birthday. Ngayon na yung araw ng birthday ni, ni Nuno. Ayun yung handa niya. Doon yung handa. Um, sinabi niya na lang kunyari, hindi niya alam na meron siyang handa. Pero alam naman niya. So, bababa siya ng hagdan, kakantahan namin siya. Ang hindi niya alam na meron akong ibibigay sa kanya. Yun nga yung iPad Pro. So, kantahan na muna natin siya. Let's go.
Tawagin mo sila nanay. Wait, tawagin mo man.
Jem! Ah, tulog?
Ay, tulog. Huwag na, tulog, tulog, tulog.
Kunyari, Jem, hindi mo alam ah. Ganon, Jaden, tatawagin mo si Tito James. Tapos, magugulat. Jem, magugulat ka. Kasi may handa ka. Kasi hindi mo ina-expect na may handa ka. Ha? Is, is a prank. Ha? Okay, hindi scripted to ah. Oh, Jaden, dali, tawagin mo na. Ah, tawagin mo na. Okay. Tito James, Tito James, dali.
James, tawag ka.
Bakit?
Jem, tara Jem.
Ano meron?
Kain na tayo. Nag-ano lang ako. Nag... Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, yan. Ayan, Jem.
Putek! Bakit unggoy?
Kasi, na-surprise ka ba, Jem?
Eh, si Monkey King yun, oh.
Na-surprise ka ba?
Tingnan mo.
Bakit walang kandila?
Uy, wala kang kandila! Ayan na, nasa gitna.
Bakit walang sindi?
Bakit unggoy?
Bakit walang sindi? Ano ba naman kayo mga may lighter?
Bakit walang sindi?
Bakit unggoy?
Hindi, kunyari, nag-cut na ako, tapos ano, inedit ko na.
Oh, ulit.
Na pag, dito ka, Jem, dadaan ka rito.
Ay, tuloy.
Okay ta.
Bakit unggoy?
Dito ka, dito ka muna manggagaling. Tapos kunyari, ano, may, kan, may ilaw na.
Oh, Monkey King.
Oh. Eh.
Netflix yan.
Action! Action!
Ah! <laughs> Ala na bigla.
Ah! Ayan.
Ba't unggoy?
Ayan. Diba? Ayan o. Ayan o. Ayan o, kita mo? Basic lang. Basic. Jem, wish muna. Anong masasabi mo ngayong ano mo? Ngayong birthday mo?
Ah... Wala.
Wala?
<laughs> Maraming maraming salamat sa surprise na
Oh. <laughs> Di mo alam yan ha? Oh, di mo alam yan.
Hindi ko alam to. <laughs>
Ang lupit, di mo nakita yung mga lobo?
Hindi eh.
Yan.
<laughs> Maraming salamat sa lahat ng ating kaninuno.
Yan.
Uh,
Yan.
Kamay lang yan, kamay.
thank you sa lahat ng support.
Kamay lang yan.
Peace. Kain na tayo.
Yun, peace. Kain na, gutom ka na ba?
Gutom na ako eh.
Pero bago tayo kumain, bigay mo na.
Ano?
Tignan mo, Jem. Mayroon kami sorpresa sa'yo.
Yun.
Aba.
Ano kaya yun? Wala nakakaalam niyan.
Yun, Sonrox. Sonrox tsaka map.
Nakikita niyo ba yan yung gasolina? Ayan, Jem, buksan mo. Dito mo buksan.
Yun, gasolito.
Dito mo buksan.
Ito.
Dito mo muna buksan. Ihipa mo muna yan. Mag-wish ka muna.
Uy, wish ka muna.
Ipa mo muna, baka masunog yung
Excited to.
Ayan.
kamukha mo.
Excited tong King of the Jungle, oh.
Okay.
So, masusunog si Monkey King eh.
Ang pangit ng fake kamukha ko.
Tanga, hindi. Ang ganda nga eh.
Gasolito yan, Jem!
Yan, yan. Oh. Buksan mo yan, buksan mo yan.
Buksan mo ang gasolito.
Ano to? It's a prank. L P G.
L P G.
Tangke ng ano yan.
Pwede ka na magluto.
Oy, gaming chair.
Gaming chair yan, tanga, assemblein mo.
Hanggang ano?
Total, ano ka?
Ang dami naman!
Hindi, gaming chair yan.
Tangke ng gas yan.
Total, habit ka. Oh, yun. Ano ka, magtatayo ka ng sarili mong samgyupsal sa kwarto.
Ang daming box ang puti.
Oo. Kalan yan, kalan.
Yan, ano kaya yan? Wala nakakaalam yan.
Wala na.
Alam niya ba?
Hindi.
<laughs> Wala na.
Ano to?
Tangke ng gas.
Gasolito yan.
Walang laman.
Comforter yan.
May box pa ulit.
May chismoso.
Chismoso!
Yan, oh.
Yun, comforter.
Yan o. Hindi kinapos
Ano ba yan?
Mukhang ayos ko yan ah.
yan. Hindi kinapos sa wrapper yan o.
Hindi, hindi mo na lang.
Hindi ka nalalamigin.
Hindi ka nalalamigin.
Ayan.
Alam namin na ano, wala nagregalo sa'yo.
Oo, oh, diba?
Walang, walang kahit ano nagregalo sa kanya.
Diba?
Kami lang.
Sana magustuhan mo yung sapatos.
Sana magustuhan mo. Sapatos lang yan, Under Armour.
Sana sapatos talaga.
<laughs> Skechers.
Putik yan!
<laughs>
Ang dami ano!
Balot. Tanga, worth it naman yan.
Ayaw mo nun.
Ano yan?
Guntingin mo.
Box ng ano? Yung ano yun? <laughs> Barena?
Tama-tama, dahil ng basura bukas.
Ayun oh, sakto.
Box ng barena ba yan?
Ang hirap nito.
Tanga, hirap buksan.
Init.
Init oh. Kukutsilyo pa nga.
Buksan ng aircon.
Bilisan mo.
Gusto mo na nga yung matinding electric fan.
Yan, yan, yan. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Ninuno sa kanyang bagong sapatos at gaming chair na nasa
O, dandan. Baka ma... Baka masugatan mo.
Laptop nasa garbage bag.
na nasa iisang box lang, garbage bag, bag.
Ano to?
Puro bag eh.
Ayan, nakalagay lang happy birthday. Thank you for everything. Happy birthday,
Ang hirap
Pera yan,
thank you for
buksan!
James, masiko mo yan. Ano, ah.
fifty-two K yan, Jem.
The fudge!
Cash yan, cash.
Wala kang Baguio pero may fifty-two K ka.
Cash, cash, cash. Pahirapan, no?
Baligtad.
Kinuchilyo na nga, galit na eh. Diba?
Gutom na ako eh.
Uy, pang MOBA.
Ito, oh, ha? Kaya to.
Yun.
Hindi, libro yan.
Libre yan. Libre yan.
Sana magustuhan mo yung simpleng libro lang.
Nakabalot pa uli.
O, di ba? <laughs>
<laughs>
Ang bagal magbukas si Janno Gibbs!
Ang dami kasi!
<laughs>
Janno Gibbs, ang bagal oh.
Oh!
Meron pa ulit.
Kung Janno Gibbs to.
Tuwa si Mami.
Ang bagal mo dyan eh.
Ingatan mo dyan.
Tuwan-tuwa si Mami ah.
Dapat ginting eh.
Dapat gunting.
Ginting.
Ay kasi ginting.
So na yung cake mo, monkey.
Okay lang yan. Importante malusaw.
Meron pang isa.
Uy, ingatan mo.
Sagad mo na kasi.
Uy,
Baka maano
Ano, baka magasgasan yung screen niyan.
ingatan mo. Resibo yan. Wala na, hindi na
Baka, mag baka magasgasan yung isang set ng pinggan.
hindi na masusoli yan.
Isang set ng pinggan yan eh.
Pagod.
Baka ano yan?
Ang tagal!
Haba tuloy ng video.
iPhone yan, iPhone.
Ang haba tuloy ng video, ang putik.
Anong sa'yo kaya ng picture? Sa lahat ng manonood ng live, sa lahat ng manonood ng live mamaya, send diamonds.
<laughs>
<laughs>
Kapal ang mukha.
Send, send nudes daw.
<laughs> Ito sa phone.
Picture frame.
Ayan na.
Yo! Ano?
Hala!
Picture frame.
Ten, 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 ten.
Kapal ang mukha mo, Jem. Sobrang kapal ang mukha mo, Jem.
Ano ba yan?
Kapal naman ang mukha mo, Jem.
Sa mga maigi, Jem. Pakita mo nga rito, Jem.
Okay. Laptop!
Pakita mo nga rito, Jem.
Pakita mo, uy. Lo, Jaden, oh. Tingnan mo, may iPad na siya, oh.
Pakita mo nga rito, Jem.
Ayaw pa rin maniwala, baka peke eh. Ayaw niya
Di.
Baka iba yun
ipakita eh.
Baka laman yan, sardinas.
Baka iba yung laman eh.
Sardinas yan. Mga nakahiga.
Ito ba to?
five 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 yan.
Hindi, sardinas siya, mga nakahiga.
Kapal ang mukha ni James.
Biglang iningatan, oh. Biglang iningatan.
Biglang umingat ah.
Hala!
Bam!
Yeah! Uy, bukas na.
Bam!
May ilaw pa.
Thank you, Jem. Binuksan mo yan para sa akin.
Iiyak na yan.
Thank you.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Hindi.
Pangarap niya yan.
Hala!
Mongoloid.
Yung mga...
Ah, kaya pala kayo umalis!
Ayan oh. Ayan. Kumpleto yan, Brad. Ayan oh, may plastic po.
Do.
Ayan oh, basic lang. Oh, ano?
Oh, ano? Ano?
Oh, ayan oh, basic lang.
Hulug-hulugan mo na lang monthly.
Ulog-ulog mo na lang. <laughs>
Hala, thank you.
Ayan oh.
Hala, solid.
Di ba?
Ang laki ng telpad mo ah.
<laughs>
Lulupit! Yan.
Hala,
Pwede parang pang
Ayan oh.
solid, gagi.
MOBA yun.
Oh,
Yan ang
Totoo to?
di ba?
tel, yan ang telpad.
Pwede yan pang MOBA.
Yan ang malupit kong regalo sa'yo. Sabi namin ni Multo.
Sa akin.
Ha?
Sa akin.
Ayun, manok. Balot muna natin yung manok.
<laughs> Balot mo.
Yan, sirahin mo na. Iningatan ko yun, hindi ko inangat yung screen yan.
Sirain mo. <laughs> Hindi na nga dyan.
Yan oh.
Gagi, saan kayo bumili?
Sige, kutsilyuin mo na ulit.
Di ba?
Secret!
Yeah!
Lo, naiiyak!
<laughs> Ano masasabi mo? Anong message mo?
Iiyak na yan!
Iyak ka na, Janno Gibbs!
Gamitan mo ulit ng kutsilyo.
Give me Iyak ka
Ano, ja Janno Gibbs?
Gamitan mo ulit ng kutsilyo.
na, Janno Gibbs! Give me.
Ano, ja Janno Gibbs? Janno Gibbs, ano?
Ang pangit ng buhok!
Ang cute.
Wala na, napuno na yung akin.
Ang cute nga ng buhok.
Buhok mo, tanga!
Thank you.
Magugulo yung isa eh.
Janno Gibbs.
Hala, solid.
Di ba?
Ayan pa yung pangarap niya.
Wala na, puno na.
Gagi, sobrang mahal nito.
Oh, yan yun. Yan yun.
Magkano yan, Jem?
May resibo na sa wallet ko.
five hundred.
Hala.
Mga isang daan libo.
Mahal naman yan, Jem. Kapal ng mukha mo, ah.
Di ba?